Hi guys, magandang umaga. Guys, meron tayong ano, gigisingin na tulog na tulog. Yung kasama namin dito tulog na tulog, gigisingin natin. Kasi kakain na, anong oras na? Ito guys, panoorin. Panoorin nyo guys.
No, no, no.
Ito guys. Ay, gising ka na. Ay. Ay, gising ka na. Ay, anong oras na? Ay. Ay, gising ka na, kakain ka na. Anong oras na? Ah, gising na. Agay. Uy. Ay, gising ka na. Anong oras na, kakain na? Na, ang sarap ng ulam dito. Hindi ka kakain? Ayan, <laughs> sabi na, naririnig ang ulam. Ang ulam. <laughs> Pag sinabing ulam, oh, may ulam dito. Oh, ano, kain na, dito na. <laughs> Ayan, baba ka na, may kapagkain na. <laughs> Wala pa. <laughs>